Isang Taiwanese na lalaking may asawa at anak nang-kidnap at nang-rape ng dalawang babae sa loob ng isang araw. Isang 35-year-old na Taiwanese na lalaking nagngangalang Yu Zong-Ying mula sa Yunlin County ay nang-kidnap at nang-rape di umano ng dalawang babae itong nakaraang linggo. Si Yu na may criminal record ay nahuli ng kanyang asawa na gumagamit ng droga noong Sabado at sinabihang iiwan siya nito. Ginantihan raw ni Yu ang kanyang asawa sa pamamagitan ng pag-rape ng dalawang babae. Ang unang biktima ni Yu Sabado ng gabi ay isang 18-year-old na high school student na nagtatrabaho sa isang park sa Douliu City. Hinatak daw siya ni Yu at tinulak siya sa trunk ng kanyang kotse. Tumungo sila sa isang motel at ni-rape ni Yu ang dalaga. Pagkatapos ay binaba niya ang babae sa isang malapit na lugar. Kinabukasan, sadyang nakabangga ni Yu ang isang 23-year-old na kindergarten teacher na nakasakay sa kanyang scooter pauwi. Hinatid ni Yu ang teacher sa motel at inasulto ito. Lumaban ang teacher at sinaktan siya ni Yu. Bago pinasok ni Yu ang teacher sa trunk ng kotse, tinakpan niya ang ulo ng teacher sa pamamagitan ng kanyang jacket. Bagamat nasaktan at natakot ang teacher, naisipan pa rin niyang kumuha ng ebidensya laban sa suspect. Nakahanap ang teacher ng resibo mula sa isang convenience store sa loob ng jacket ni Yu at kinuha niya ito. Matapos iwanan ng suspect ang teacher sa isang kalsada, may nagmabuting loob na nagdala sa teacher sa ospital. Salamat sa resibo at sa surveillance video, nasundan ng pulis ang suspect sa Douliu at nahuli nila itong gumagamit ng droga sa loob ng motel. Umiyak si Yu sa police station at sinabing ang kanyang mga krimen ay dala ng mabigat na stress at siya ay gumamit lang ng droga matapos siyang mawalan ng trabaho. Desperado daw siya at nasaktan siya nang sinabi ng asawa niya na iiwan siya nito. Ipinagtanggol si Yu ng kanyang mga kaibigan at sinabing mahal ni Yu ang kanyang pamilya at panay pa ang post ng mga litrato nila sa mga social networks. Si Yu ay naaresto para sa kasong Crime Against Sexual Autonomy. Para naman sa staff ng motel na hindi napansin ang pangkikidnap at pangre-rape na naganap sa loob ng motel, hindi pa natin alam kung sila ay maaaring makasuhan ng negligence. Ayon sa staff ay wala daw silang narinig na kahit na ano. Ayon sa pulis, naligtas ng babaeng teacher ang kanyang sarili at nahuli ang suspect dahil mabilis siyang nakapag-isip at nagawa niyang manatiling kalmado sa isang marahas na sitwasyon.